Ha? Total subjection. Sino ho sa inyo may asawa na? Pwede ho bang makipagchismisan ako sandali sa inyo? Sino po ang may asawa na sa inyo? Kayo ho bilang may asawang babae, kayo ho ba talagang sakop ng asawa nyo buong buo? Buo ba? Buo. Baka meron sa inyo, pag gusto niyang umalis, aalis siya, di man siya nagpapaalam kay mister. Ha? Baka gusto niyang ibenta yung kanyang TV, di man niya sinabi kay mister, binenta niya na. Hindi po ganon ang sinasabi sa Biblia. Ang babae ang wika'y mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Hindi ko ipinahihintulot sa 12 na ang babae ay magturo ni magkaroon ng kapangyarihan sa lalaki o ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik, gaya ng sinasabi ng kasulatan. Sapagkat si Adam ay siyang unang nilalang saka si Eva. At si Adam ay hindi nadaya, kundi ang babae ng madaya ay nahulog sa pagsalangsang. Kaya ang pakahulugan ni San Pablo kung bakit yung babae inilagay under the authority of the man, kasi nga ang babae napagdadadaya eh, madaling dayain ng babae. Alam niyo yung babae, konting himas lang ng likod, eh, naniniwala na yan sa lalaki. Di ba, no? Konting mga sweet nothings lang, eh, nagpapatawad na yung babae. Hindi, galit sila, no? Kaya kinarinyo ni Mr. Ikaw naman, huwag kang maniwala sa balita. Ikaw lang ang babae sa buhay ko. Hirap naman eh kasi sa kahahalikan. Talaga? Hindi. Tulog na ang bandila ng bataan. Oh, ganun. Ang babae madaling matukso. Mahina ang kalooban. Kuminsan, mahina pati pangangatawan as compared to a man. Oh, kung meron man babaeng mas malakas sa lalaki, mga exceptional na yon. Sabi nga ng Kastila, no hay regla sin exception. Ha? Pero generally, ang babae mas mahina sa lalaki at maging sa tukso. Kaya siya ang inatake ni Satanas. Eh, alam ni Satanas na medyo mahina-hina itong babae. Kaya ang sabi ng Diyos sa babae, para huwag kang madala ng mga tukso, huwag kang madaling mahibuan ng kasamaan, pailalim ka sa iyong asawa. Hindi ko ipinahintulot na ang babae magturo o magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Sapagkat si Adan ang siyang unang nilalang saka si Eva, si Adan ay hindi nadaya, kundi si Eva ng madaya ay nahulog sa pagsalangsang. Kaya po, sa interpretasyon biblika, eh, dapat po ang babae pasakop sa lalaki. Anong uri ng pagpapasakop? Pakinggan nyo sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 24.
Datapwat kung paanong ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kani-kanyang asawa sa lahat ng mga bagay.
Meron hong comparative statement dito si San Pablo. Kung papaano ang wikang ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, gayon din ang babae pasakop sa kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. Therefore, we can safely conclude, yung tunay na iglesia, sakop ni Kristo yun sa lahat ng bagay eh. Sakop ka ni Kristo sa pagkain, sakop ka niya sa pananamit, sakop ka niya sa pag-aasawa, sakop ka niya sa pakikitungo sa kapwa, sa paghahanap buhay, sa pagpapalaki sa anak, miski sa pag-aayos ng buhok, may batas si Kristo. Lahat ng gagawin mo habang buhay ka, may pananakop si Kristo. Kaya tinatawag si Kristo na dakilang mananakop. You must be in total subjection to the will of Christ before you can become a Christian. Kapatid, ang babae dapat pasakop sa lalaki. Sabi ng talata, kung paano ang iglesia ay nasasakop ni Kristo sa lahat ng bagay, gayon din naman nararapat na ang babae pasakop sa kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. O, may asawa na kayo. Ang asawa nyo, Kristiyano talaga. Hindi natin pinag-uusapan yung asawang lasenggo. Pag napasakop ka ron, paiinumin ka rin ng alak, dalawa na kayo. Ha? Ang tinutukoy na lalaking pagpapasakupan mo, yung lalaking sumusunod kay Kristo. Pasasakop ka ron sa lahat ng bagay. E ngayon, may asawa na kayo. Nakahanda ba kayo pasakop sa lahat ng bagay? Ibig mo sabihin, brother, pati isusuot ko, siya rin ang masusunod. Natural. Lahat ng bagay eh. Pag sinabi mo ng asawa mo, ayoko na nagmiminiskirt ka. Yung hita na yan, huwag mong papakita yan sa iba. Sunod. Bakit? Eh, ako man ang asawa mo, ba't naman ako papayag na kaminiskirt ka? Yung hita mo na ipinangako mo para sa akin eh, kani-kanina mo pinakikita ang iba. Oh. Pinag-iinteresan tuloy ang katawan mo. Yun, papagawa ka ng damit eh. Close neck, may butas naman dito. O, paano yun? Sinusundan ka tuloy ng mga palayboy. Oh. Hindi ba? O ano nangyayari tuloy? Maraming rape, maraming mga cases of violence and sexual abuse. Bakit? Doon sa pagdadamit na hindi sakop ng batas. Kaya, alam nyo, hindi masamang pasakop eh. Pag ang lalaki namumuno ay si Kristo, maka-Kristo, maka-Diyos, pasakop ka sa lahat ng bagay ang wika ni Kristo. Pati pananamit mo, pati pagkain, pati pakikipag-usap mo. Dapat pasakop ka eh. Meron kasing aral si Kristo na pag babae ka, may asawa ka na, refrain from having relationship with other men.
Oh. Eh baka mamaya may asawa ka na, nakikipagkalabitan ka pa sa dalaga o sa binata. Matutukso ka niyan. Eh kung sabi ng asawa mo, ayoko nga na nakikipagkwentuhan ka doon sa kapitbahay natin binata. Sabi mo, higpit-higpit mo naman, that's for your own sake. Hindi ka mapapahamak, hindi ka matutuksong kumaliwa. Maraming babae dyan, kaliwete. Pero kanan kung sumulat. Yeah. Hindi ba? Pero kaliwete. Bakit to? Eh kasi sumusugod pa sa ibang lalaki, nakikipagrelasyon pa eh. Masama yun. Kaya, batas ko sa babae. Kaya kung ako babae, kung ako, kayo. Kung ako kayo, bago ko mag-asawa, mag-iisip muna ako ng makapitumpung pito. Bakit? Biro mo, pag nag-asawa ka, may obligasyon ka palang pasakop. Pwede hindi ka na po pwedeng ikaw eh, kahit ano gusto mong gawin, eh gawin mo. Samantalang pag dalaga kayo, bumili ka ng pabango kahit ano ang amoy mo. Wala silang pakialam eh. Pag may asawa ka na, ang baho naman yung pabango mo. Huwag mong palitan mo nga yan. Eh, hindi ka mabango sa ilong ko. Ah, ayoko niyan. O, biro mo, pag-aawayan niyo pa yun, pag di mo pinalitan yun eh. O, may lalabang ka pa ngayon. Nung dalaga ka, yung sarili mo lang, baka yung nanay mo pa pinaglalaban mo nung underwear mo eh. Kaya pag mag-aasawa ka, isipin mo muna. Biro mo, magkakaamo ka. Ha? Siya magdidirihe sa buhay mo. Eh kung ayaw mo ng gano'n, huwag ka mag-asawa. Pero kung nag-asawa ka, pasakop ka sa batas ni Kristo na ang babae, pasakop sa kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. Batas po yan ni Kristo. Ngayon, po pwede bang hindi ka pasakop at ikaw ang sumakop sa iyong asawa? Pwede bang baligtarin mo yon? Pakinggan niyo sa 11:3 ng unang Korinto, mga kapatid.
Datapwat ibig ko na inyong maalaman
Dapat malaman niyo to. Kristiyano ba kayo? Kung Kristiyano kayo, dapat malaman niyo to. Ewan ko lang doon sa ibang nagsasabi sila Kristiyano, hindi nila alam ito. Ano ito? Ibig kong wika ni Pablo na inyong maalaman na
na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo
sino ang pangulo ng lalaki? Si Kristo. Tuloy.
at ang pangulo ng babae ay ang lalaki
Sino ang pangulo ng lalaki? Ng babae? Ang lalaki. Tapos,
at ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos.
sino ang pangulo ni Kristo? Ang Diyos. Kaya ho meron niyang bahabahagdan eh. Yung Diyos, which is the Father. Ano ho? Yung Kristo, which is the Son. Oh, tapos, yung lalaki. Tapos, yung babae. Ayan ho. Pwede bang baliktarin natin na si Kristo malagay doon sa ibabaw? Payag ho kayo ron? Hindi. Sabi ni Kristo, sa 14:28 ng Juan, basahin natin, kung papayag ang Ama o papayag si Kristo na siyang mapalagay sa taas ng Ama. Basa.